So magandang hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso na naman kami guys. Nandito kami sa location San Guillermo, number 149-E. So ito ang mga kasama ko guys, Gila Jason. Yan, kaway-kaway. Ryan. At saka isa pang Jason. Ang pogi niya ngayon guys. May shades pa siya guys.
Jason Papel ang apelyido niya.
So ayan na guys, ginamitan na niyang ano guys, para tawag namin sa yan guys na rahiminta.
Babaw. Musa na para mo.
So ayan na guys, ay nila na ni Jason guys, palabas ang bangkay.
Asan ko anay? Wa ni ko sulit.
Gina na mas Ryan no.
Gani asa sad ni? Ang kahoy.
<laughs> Yan na, kidauban na, kidauban na kini. So ito na guys, wala nang damit guys. T-shirt tsaka dito sa baba niya guys, wala na. Kinakain na lahat sa mga cockroach, ipis. So ayan.
Ito na ang lahat ng tuway-tuway natin guys.
Oh, ayan.
Tuway sa bangkay guys.
So ayan, kinukuha na isa-isa guys ni Jason, isinilid sa sako. Ang naghawak sa sako si Jason pa rin.
Ako lang da yan.
Oh, yung katang hugaw dong.
Ay, yan, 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 yan. Sulo. Ano na, oy.
Ito ang kanyang tsinelas, guys.
Bata na.
Sabi, sabi.
Eh, datug yung mga dito na padung.
Ayaw sa. Ito yung mga niya. Ang sagot sa nga ro, yan.
Di na pagkita na pinaghapon.
Pangitaw nun ginatulapida na. Kinsay nagkuan.
Ito sir. Yan guys, ang kanyang ulo, guys.
So ayan guys, ang ulo ng bangkay guys, kinuha na ni Pilapil, isinilid sa sako. Shout out sa pamilya ani guys. Dadalhin lang to namin sa bodega ng mga buto. Kapag mag-claim sila nito, parang apelyido nito, Dimisilio. So okay guys. Nakikita nyo nga video, paki-like, share, and subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta. Sa walang sawa sa pag tanaw sa mga vlog. Thank you to tanan and God bless babos labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So shout out muna tayo dito sa kasama ko guys. Ayan.
Ako rin si Puy Puy Kikapoy guys. Shout out ko rin ni Bernil Jan TV. Saka sa akong mga pamilya, Rivera family, Yunson family, Nipa family. Ug sa akong igsoon nga nasa Pardo guys, ug kanang akong igsoon sa Talisay guys. Yan lang guys.
Hoy, shout out ni idol ko ni si Janel TV, Master Dala. Idol, musta na na idol? Lingaw na idol. Shout out din ko sa mga vlogger da, Bernal John TV at sa mga viewers, subscribers, at sa mga followers, at sa mga OFW.
So ayan guys, thank you to all yun guys. Salamat sa inyong suporta guys, sa walang sawa sa pagpanood ninyo guys. I love you guys, inyong tanan. I love you to all nyo. God bless. Mahal ko kayo. Tanan lahat.